Sobrang daming bahaw namin, di naririnig ako sa bahay ng kapatid ko, kaya ako'y nagluto na ngayong umaga ng garlic fried rice. Tapos mayroong ginisang tuna. Sila naman, bumili sila ng kanilang dosa masala, yung Indian food. Eh kakoy ako hindi muna diyat maanghang. Magkakanin na lang muna ako. Ayaw ko na rin muna na rin kubos na Arabic bread. Kakoy ako'y magkakanin muna at ari para hanggang hapon ko ng kain. Ay diniligay ko na nga sa mangkok ang aking kanin. Yun ay fried, hindi naman siya fried rice eh dahil wala namang mantika. Basta parang garlic rice lang ang ginawa ko. Ininit ko lamang ang kanin, tapos nagtostado ako ng bawang at aking inilagay. Ay di kami naririnig sa balcony. Di ni kami kakain at napakasarap talaga ng hangin dahil ari alas 8 lang ng umaga. Kakoy masarap-sarap mag-almusal dini at hindi kulob baga, kumbaga mahangin. Ang inay naman nakapag-almusal na ng kanyang biskwit, naroot nanonood na ng mga drama sa kanyang cellphone. Kakoy ako'y kakain muna bago ako umuwi sa amin at ako'y magdi-deliver pa ng bagoong doon sa aking suki.
Ay alam ko ako.
Ako'y mai-stuck sa daan ng ilang oras kaya kakoy ako muna mag-aalmusal at nang matibay-tibay ang laban. Aring mga kasama ko'y willing-willy doon sa Indian food, kakoy hindi muna ako at talagang pag sobrang anghang ay hindi talaga aari sa aking tiyan at saka ako'y medyo nagpapalpitate pa ng kaunti. Kaya pinili ko na lang muna ang ginisang sardinas. Yun ay pinaghalong sardinas at tuna. Nilagyan ng maraming kamatis, ginisa namin. Tapos yun nga, yung aking garlic rice ay aking pinaghalo-halo na. At may ayos na rin naman ngayong oras na ito. Dahil sa dami ng aking obligasyones ngayong maghapon, hindi ko alam kung anong oras uli ako makakakain o kung makakakain pa baga ako dahil kami ay may lakad mamayang alas 6 ng hapon. Ay kaya ako'y sa dami ng aking aaturgahin pagdating sa bahay, ako kaya gay may oras pang kumain. Ako'y diyan natulog sa bahay ng aking kapatid dahil kako'y iilang gabi na ang aking mga kapatid at uuwi na ng Pilipinas. Sa bagay, ang inay na may dito muna, ay di kako'y nang makabanding ko naman ng aking mga kapatid. Kaming tatlong magkakapatid ay kahapon pang magkakasama. Kami nagpunta ng Dubai at kami naggala-gala ng kaunti at nagtingin-tingin doon ng maninegosyong maiibenta pagdating sa Pilipinas nang hindi naman sayang itong ibiniyahing ito na kahit papaano ay naabala din naman ang kanilang mga pinaghahanap buhayan. Kakay may mapagkitaan man lang pagdating sa Pilipinas.
Tsaka namiss
Na nila yung mga dati naming lugar na tinirhan sa Dubai, kaya iniikot ko muna sila doon. Naglakad-lakad ng kaunti, naghuntahan. Di kayo naiayos na banding na at talaga namang wala naman akong mai-offer sa kanila na kumbaga mamahaling mga pasyalan at mamahaling mga kainan. Dahil nga ako'y nakaliblaang sa trabaho at saka talaga namang napakamahal na din dito ngayon, hindi na kagaya ng dati. Basta ang importante, ang alam ko'y kami magkakasama, naghahalhalan at talaga namang nung sarap naman maghuntahan, eh pag napapaungkot sa kabilang sulok. Walang malungkot na sandali. Talaga naman pag kami nagkatingin ng tatlo'y alam na ang alam na ang ibig sabihin.
Bito'y agad itatawa at agad ihalhalan. Ay kakoy siya. Sila daw ay mag-uukay at sila ay pagdating sa Pilipinas ay may anniversary sa kanilang church. Ay di kakoy sige tayo dumaan din na sa ukay at maisuot man laang ninyo sa inyong anniversary ay di din na lang bibilit, medyo mura-mura ng kaunti. At saka sa totoo lang naman talaga ay ang original na mga damit. Ang magaganda talaga ay sa ukay natin matatagpuan, aminin natin yan mga kaulam.
Pero hindi ko rin naman talaga
Tinatawaran yung mga taong aayaw bumili sa ukay. Kanya-kanya tayong trip eh. Hindi natin sila po pwedeng husgahan talaga dahil yun ang ayaw-ayaw talaga nila sa ukay. Rerespetuhin natin iyan. Pero yung mga talagang gusto sa ukay ay talagang dyan natin matatagpuan ang mga original talaga na damit. Sa totoo lang mga kaulam, ako'y nakakuha ng t-shirt na original DNG na ipinapang araw-araw ko lang dito sa bahay. Original talaga siya at ipinacheck ko talaga. Kaya nga lang may pagkaluma na, pero at least kahit luma na, naranasan kong magsuot ng DNG na damit. Abay, mahal iyan sa ano. Kapag binili mo yan sa mall ng bago ay napakamahal.
Ay yung
Huli namin punta sa warehouse talaga dito, yung pinakamalaking warehouse dito ng ukay, kung saan yung mga negosyante ay nag-aangkat. Doon ako talaga napunta eh dahil doon ay per kilo. Talaga namang ako'y nakakuha ng mga original na Guess na t-shirt, original na Pull and Bear. Ang gaganda pa nung malabhan ko ay mga bago pa pala at may tag price pa pala. Ay di ka naman iswerte din. Aba, biruin ninyo 20 ang kilo, ay ilang peraso sa t-shirt? 6 hanggang 7 ang isang kilo. O ay kung bibili namin sa mga ano eh, kamahal na noon eh, kukulangin ang 100.
Kapag dito na kayo
Katulad kahapon doon kami bumili ng kanilang ukay sa pwesto na. Yung mga negosyante na dito, nagtayo na sila ng pwesto, nakahanger ng lahat, nalabhan na. Ay ang isang piraso ay 15. O ay ang isang piraso doon ay 15. Pag sa warehouse ako pupunta, 6 na piraso ay 20. Medyo magdadrive nga lang ako siguro ng 15 minutes, ay ayos na iyon. At least makakamura, marami ka nang mabibili. Ukay lover talaga ako mga kaulam. Hindi ko talaga yan kinakaila at yan ay ipinagmamalaki ko. Lahat ng nakikita ninyong suot ko, yan ay ukay. Kapag may nakita kayong bago, <laughs> ibig sabihin, yun ay niregalo lang sa akin. Hindi talaga ako palabili ng damit sa mall. Kahit ang isinusuot ko sa trabaho ko, ukay talaga iyan. Unang-una, magaganda ang fit sa akin. Pangalawa, magaganda talaga ang tela. Pangatlo'y original talaga. Kaya naman minsan nasasabihan ako ng aking mga kasama sa trabaho na ako daw, ang akin daw damit mga branded, mamahalin daw, yayamanin daw ako. Talaga namang ipinaliliwanag ko sa kanila. Ang hirap din magpaliwanag sa ibang lahi ng ukay-ukay eh. Sabi ko na lang sa kanila, mga pre-love iyan. Hindi ko maipaliwanag ang ukay dahil sila naman talaga, sinasabi talaga ng diretso sa akin na hindi sila nagsusuot ng mga second hand na damit. Oy, paano ko pa ipapaliwanag ang ukay? Ako na may nahihiya din minsan eh. Basta sabi ko, ako'y doon nabili sa mga slightly used at second hand na damit, tapos agad ang aming usapan.